So welcome Relardz TV. Okay no, so sa ngayon mga kaidol, okay no, nakita nyo to. Ito ay wall o pader. Okay, ang tanong, sa paggawa ko ba ng pader o wall, paano ko ba hinati ng maayos ang landmark o ang ating muhon para hindi tayo lumampas dito sa ibang area, para hindi tayo makasuhan? Kapag ka lumampas tayo ng ating landmark o muhon ay pwede tayong kasuhan. Pwede tayo kasuhan ng damages sapagkat tayo ay lumampas ng ating landmark o muhon. Okay no, kung gusto nyong malaman kung paano ko hinati ng maayos ang landmark o ang muhon para hindi tayo lumampas, tapusin nyo lang ang bidyong ito pagkatapos ng aking intro.
Kung bago pa lang kayo sa channel ko, don't forget to subscribe or click subscribe, hit the bell, and hit the bell again para manotify kayo or para masundan ninyo ang mga susunod upload na mga videos ko.
Talaga?
Thank you!
So sa ngayon mga ka-idol, ganito yung porma ng ating porma. So ang tanong, paano ko ba ginawa itong porma o itong wall ko para yung landmark o muhon natin para mahati natin ng maayos, para hindi tayo lumampas dito sa kabila or dito sa kabila pa rin. Okay. So sa ngayon mga ka-idol, tatanggalin ko na ito para makita natin ng maayos yung landmark o muhon kung nahati ko ba siya ng maayos. So sa ngayon, tatanggalin ko na ito mga ka-idol. So okay no, tapos ko nang naitanggal yung forma ng aking kulom o poste. So sa ngayon mga ka-idol, tingnan natin yung landmark o muhon kung nahati ko ba ng maayos, kung hindi ba ako nakalampas. Okay no, so sa ngayon, tingnan na natin yung landmark o muhon kung nahati ko ba ng maayos. Okay, ito mga ka-idol. Okay no, nakita nyo to mga ka-idol, nahati ko na ng maayos. Oh, hindi ako lumampas dito, hindi din ako lumampas dito sa gilid. Kumbaga nahati ito ng maayos. Bakit sa akin mga ka-idol ay medyo maliit? Sapagkat kung magpinis tayo, pag magpinis tayo mga ka-idol, Mag-extend siya dito kapag ka magpinis tayo. Okay. So tamang-tama lang mga ka-idol, no, na pag magpinis tayo, mag-extend siya dito at umextend siya dito. So nahahati siya ng maayos. So ganito lang mga ka-idol, no, na sa paggawa natin ng wall ay kailangan natin na mahati natin yung landmark o ang muhon natin sapagkat para hindi tayo lumampas sa hindi na natin jurisdiction na lupa.